Magandang araw ka barangay. Narito na naman po tayo para sa ating mga pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga pamahiin tungkol sa mga iba't ibang pahiwating o signs ukol sa mga hayop. Kapag nagsisipag-ingay ang mga palaka sa tag-araw, ito ay nagpapahiwatig na malapit ng umulan. Ulitin ko po, kapag nagsisipag-ingay ang mga palaka sa tag-araw, ito ay nagpapahiwatig na malapit ng umulan. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, Bumisita lamang po kayo sa aming website sa www.kabarangay.com. Maraming salamat po.